Ang himpilan ng RMN. Birada, Birada, Birada ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.
Ibinunyag po ng PNP na mayroong miyembro ng KOJC, Kingdom of Jesus Christ, na talagang tumulong daw sa kanila upang maaresto si Pastor Apollo Quiboloy at yung apat pa niyang kapwa-akusado. Ayon kay PNP Chief Rommel Francisco Marbil, talagang nasa loob lang daw ng KOJC compound ang pastor at hindi pinangalanan yung informante, yung nagbigay po ng impormasyon sa kanila. Kaya hindi po sila umalis doon po sa loob ng compound na nakipag-ugnayan sa kanila noong Biyernes. Baka ito na ang tatanggap ng 14 million pesos na reward money. Iginiit po ni General Marbil, mas nakumpirma nilang lugar na hinihinalang pinagtataguan ni Pastor Quiboloy nang ituro rin ito sa kanila ng mga informante. Una nang kinumpirma ng PNP na makakatanggap ng 14 million pesos. Reward money yan ha. Yung mga informante na nagturo sa kinaroroonan ni Pastor Quiboloy at yung kapwa niyang apat na akusado. Aha. Pero sinabi po ng PNP, hindi nila papangalanan pa kung sino ang mga tipster na yan. Ito po statement ni General Marbil and Colonel Fajardo.
Maybe na-disgranted na sa belief niya kay Pastor Quiboloy. So he wants to tell na yung kung asan yung lugar. But sabi nga ni General Torre, alam naman namin yung lugar. Hindi lang kami sa, kumbaga hindi kami 100%. Kasi dito kasi yung ang gusto namin, when you make an assault, 100%, it will cause life or destruction. Kung may nakatulong man sa amin, that's really true. That's on Friday, may nag-tip. At least na-reinforce po yung belief namin na nandun talaga yung tao.
Yung ating mga informante, which we really cannot reveal kung sino po sila at ilan po sila because manganganib po yung kanilang buhay. So pag-uusapan pa po yan kung sino-sino po yung entitled po sa reward. But definitely, ito pong reward na 10 million para kay Pastor Quiboloy at tigi 1 milyon para po dun sa apat ay ibibigay po yan sa mga informante. Pero hindi na po pwedeng ilabas po yan.